Oo, napaka-perfect talaga.
Nandito tayo ngayon sa debut ni Ate Jelay.
Ladies and gentlemen, please prepare your camera, cell
Ayan po, ito na po.
Ayan, paparating na po siya.
phone. Yes, andyan na. Andyan na talaga.
Ayan, be ready. I-ready nyo lang po yung camera nyo. Baka low bat, ganyan.
Oo.
<laughs> Oh, baka biglang mamatay. So, uh, ayan na. Enjoy, enjoy lang.
Enjoy.
Habang wala pa si Jelay, pwede nyo munang
With your grace to a place where we'll be safe. I pray you'll find your light.
legal and hot, the pride of General Santos City, ang sassy, ang sassy girl ng GenSan, ladies and gentlemen, Jelay!
eighteenth birthday, Ate Jelay! Ayan po.
Happy birthday, Ate Jelay! Mahal na mahal ka namin!
Oh, ganda ni Ate Jelay, oh.
Ate Jelay!
Happy birthday, Ate Jelay!
Our debutant! Ang ganda!
Once again, our celebrant, Jelay!
Ladies and gentlemen,
Happy eighteenth birthday! We love you, Ate Jelay!
take your time. Ayan.
Hello! Ang ganda ni Jelay! Napaka-stunning, napaka-glamorous, at napakaganda!
Beautiful inside and out.
And out.
Oo, ika nga.
Oo.
Ayan. Anong gusto mong sabihin sa kanila, Jelay?
Maayong gabi! Salamat! Salamat sa inyong pagkadto. Love you all. Thank you so much.
Happy birthday!
Okay, happy, happy birthday kay Jelay.
Oo, happy birthday, Jelay!
Okay? Habang ini-enjoy po nila yung kanilang uh, moment ni Jelay, ayan, eh,
Ate Jelay! I love you!
Okay.
take your time.
Take your time to take a picture or videos with Jelay.
Sobra!
Okay, once again, ladies and gentlemen, ang sassy sipag girl ng GenSan, Jelay.
Ewan ko sa'yo! Kakaiba ka na!
And welcome po sa kanyang debut party ngayon.
Ayan po, mag-message na po yung papa ni Ate Jelay.
Ayan, ladies and gentlemen, ang uh, papa po ni Jelay, very talented, Manang Mana. Okay. Ah, sige, sige. Ah, sige, again, ang father po ni Jelay.
Hello, magand Magandang gabi po mga kaibigan, mga parente, mga higala. Uh, una-una sa punong barangay po ng uh, Labangal. Uh, uh, Kagawad, Chingkakal, magandang gabi. Salamat sa pagdalo. Uh, gusto, gusto ko lang po ipaalam, uh, hey, uh, hindi po mangyayari ang lahat na ito kung, kung uh, hindi po kami uh, in-encourage ng uh, isang tao. Nag-encourage ka, Jelay, na pwede kang mag-artista. Walang iba po, si Doktora Lavilla at saka si Sir Bert. Palakpakan po natin sila. Sila pong ano, puno dulo nito. Yan po talagang totoo. Kaya nag, nag ano siya, ano. Okay, ito, ito lang po masasabi ko kay, ano, kay Jelay. Masasabi po ng pamilya niya. Ah, nakalimutan ko yung mga parente, ah, mga lola, lolo, mga kapatid ni Jelay. So, uh, hindi po sila nagpapabaya, sumusuporta po palagi. Uh, ito lang po masasabi ko kay Jelay. Uh, deserving po masyado si Jelay. Yan lang po masasabi ko. Uh, isa siyang batang may ambisyon. Uh, uh, ang palagi niya pong iniisip kung ano po yung kinabukasan ng kanyang pamilya. Bata pa siya pero mature na po yung uh, mga uh, plano niya. Nagtataka kami sa kanya. Kaya uh, nakikita ko po kahit uh, hindi po kami masyadong nagsusuporta sa kanya. Uh, kasi alam niyo naman ang sitwasyon ng buhay po namin sa totoo lang. Pero siya talaga ang nagpupursige para makamit niya po ang minimithi niya. Yan po si Jelay. Nagpapasalamat po kami kaya dahil para nakikita ko siya po ang way para makaahon po kami.
Night, ayan.
Yes, the first dance with your daddy.
Oh, first. And of course, para po sa ating music, may we request uh, Andre Espina. Ayan. Again, may we request mm-hmm, para maisayaw si Jelay.
Daddy Jonathan, Jelay.
And daughter dance. Oo. Daddy Jonathan with Jelay.
Jelay.
Oh.
Together with Andre Espina.
Oh my God. Wala music? Music, please. Hindi ko makita si Jelay.
Naiyak din ako. Feeling debutant.
Kasi, oh, ang ganda kasi tignan eh, yung, yung sinasayaw ka ng papa mo, nakaka, ano,
Ba't ako umiiyak?
<laughs> ano ko sa'yo. <laughs>
Kasi ang ganda ng gown niya. Ako naiyak ako, ang ganda ng gown eh.
Oh. Ayan po sa Ate Kao.
Umiiyak po. Oh wait, ba't ako, ba't ako yung umiiyak?
<laughs> Happy po si Ate Kao sa birthday ni Ate Jelay.
Anong nararamdaman mo?
Tears of joy. Gusto mo rin ba magkaroon ng ganyan, Ate Kao?
Excuse me, nagkaganyan na ako.
<laughs> Karina! Ano masabi mo?
Naiyak ako, namiss ko yung tatay ko.
<laughs>
Feeling debutant. Ako naman ay umiiyak ang O A ko. Pero sobrang sweet. Sobrang nakakaiyak sila tignan. Yung feeling na sinasayaw ka siguro, wala nang kapalit yun.
Oo, sobra.
The best feeling.
Ayan po, nakikita niyo naman po. Ayan po.
Puso, ano? Yung pagka-miss din, no?
Mm-mm, pagka-miss nila sa isa't isa.
Oo. Ayan.
Dahil matagal si Jelay sa fan.
Welcome. Oo. Tsaka legal age na si Jelay. Ayan, pwede na po siya ihatid sa harap.
Yes.
Ayan. Maupo ka.
Yes.
Oo, para maupo ulit.
Thank you very much, Daddy Jonathan.
Thank you so much.
Oo.
Na-touch ako.
Ako rin, para nakakaiyak ng moments nila.
Oo nga. Sige.
Ayan! Kaya, ladies and gentlemen, we would like to request po kayo na umupo na sa respected seat nyo dahil, oo, meron.
Yes! Kasi may surprise tayo sa kanila. Oo. Surprise namin sa inyo is, kada table may pictorial po tayo. Pero pwede na po tayong mag-dinner.
Yes. Dinner, yes.
Ayan!
Yes, pwede, pwede na po tayo mag-dinner.
Ayan, yan yung hinihintay ko, dinner.
Kaya sa lahat po ng mga gutom na dyan, you can approach the food na po.
I love you, Ate Jelay!
Oo.
Ang tanda mo na!
Ayun, at saka bawat table ha, meron po tayong pictorial.
Pwede ka na! <laughs>
Kaya kaya wag po kayong mag-alala.
Pictorial.
Mauna kami.
Yes, lilibot po si Jelay habang kumakain
Charot.
O, di ba?
kayo.
Ang bongga.
Oh.
Yes naman.
Okay.
Napaka-emotional.
Habang um, nagpipicture po sila Ate Jelay doon. Ayan po. Kami naman po dito ay kumakain. At ikaw! Ginagawa mo, ikaw! Selfie. <laughs> Kumakain na talaga. Banat! Sobra, okay.
Once again, ladies and gentlemen, please welcome L J Abahon and Harold Martin. A round of applause, everyone. Of course, ladies and gentlemen, I would like to thank the following sponsors: J B C Lights, Soft Lights, General Santos Police Office, Mix and Magic, and of course, thank you so much to, uh, Mister Clinel Palmes Estrado. Wow. Ladies and gentlemen, while, uh, partaking our sumptuous buffet tonight, let us witness a, uh, A V P presentation.
Next up,
Growing Up of Miss Jelay.
Bakla!
Wag, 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 wag.
Ang ganda ng background music.
And that presentation, ladies and gentlemen, was courtesy of Anthony De La Cruz Photography.
Yun po, ang sweet. Oh.
May we request all the people around of our debutant to please sit and, uh, witness our A V P presentation.
Ang sweet.
Calling the attention of the uh, Blue Bills
Meals. Ayan po.
can uh, give also a message from our debutant.
Happy birthday, Jelay! Good, ah, wish nako sa imo ang ta ma maabot nimo imong dream sa imong kinabuhi. Magpakabuot ka, Jelay. Good luck.
Alright.
Ayan, isunod na po natin.
And next, Blue Bill natin ay si Tommy Hag.
Mister Tommy Hagodelia. Ayan.
Alright.
And of course, a short message for Jelay.
Ito talagang napapansin ko eh. Pag tapos na yung kain, ayan o, parang wala nang nakaupo.
Maayong gabi, ah, happy birthday, Lai.
<laughs> Diba?
Uh, maabot mo yung pangarap nimo. Tatagaan ka good health ni Heavenly Father. Salamat. Happy birthday uban.
Thank you so much. Ay, ayan, isunod na po natin si Ma'am Marlani Lopez.
Ano daw?
Ma'am, ma'am, tubig nga, ma'am.
Again, Ma'am Marlani Lopez.
Tubig, ma'am. Water. Thank you, ma'am.
Ayan, napaka-pretty, ano?
Yes. And a short message para kay.
Mayaman na si Ate Jelay ni Tis.
Mayaman na si Ate Jelay po. Oo, pwede na siya.
Tama-tama si Ma'am L B Rosal.
Parang, parang.
Palibre naman! Aring.
Ako sa'yo, ah, kahit ate mo ay hindi umabot hanggang dulo, pero proud pa rin ako na naging part ako ng P B B talaga. Sobrang nagpapasalamat ako kay Kuya. And then, sobrang proud ako sa'yo and happy happy eighteenth birthday sa'yo. I love you. Sana makita tayo soon. I love you, I love you so much. Idol kita.
Ayan na po yung surprise para kay Ate Jelay. Ate Jelay.
Siyempre, unang-una sa tanan, nagapasalamat kog dako sa inyo ha. Labaw na sa akong pamilya nga naa diri karon, sa akong mga friends, sa akong mga best friends, sa akong mga classmates, sa akong mga kaila, sa akong mga silingan, sa sa Big Four. Oy, basta. Thank you. Thank you so much sa inyo ha. Um, sa inyong mga effort, grabe jud, na-appreciate jud na ako. Og karon nga nga naa na ko diri karon dili tungod sa inyo akong kung mao na to. Salamat kaayo sa inyong suporta. Ah, unta dili mo magsawa nga suportahan mi. Palangga kay tamo. I love you.
Love you to.
Og labaw na sa Sarangani Highlands kay Doc o kay Sir Bert, salamat kaayo kay Kap. Salamat kaayo Kap sa imong tabang Kap. Ah, sa akong mama, sa akong papa, I love you ma, I love you pa. Ah, sa akong mga igsuon. Oh, mahilak na ko ani. Tama na. Salamat kaayo sa akong lolo, sa akong lola. Ah, salamat, love you. Sa akong pinsan pod, thank you kaayo.
Ate Jelay, sa amin!
Kinsa pa?
Hoy!
Si ano, si Alvin Onano. Salamat kaayo.
Hoy, Ate Jelay!
Di ka makalimtan. Ah, mga fans na ako. Na, hello. Hello. Kabsat, love you. Ella, love you.
Ate Jelay, pa-shout out!
Oh, Lee. Salamat, Lee.
Ah.
Oo. I love you. Wala pa?
Bakit Kylie lang?
Oy!
Uh, ay, ganito na lang, Jelay.
Oy, okay na yan, Ate Jelay!
Total, andyan ka naman. Sample naman.
Ay, sampol.
Sample. Mara- maraming gustong makarinig ng iyong napakagandang tinig.
Ay, si Lee. Gusto ko si Lee.
Hindi.
Ikaw! <laughs> Ikaw na.
Ay, wala na akong boses eh.
Mamaya na, mamaya na!
Mamaya, mamaya, mamaya.
Oh.
Happy, happy, happy birthday!
Hala!
Oh, happy birthday! Birthday! It's your birthday! It's your birthday! It's your birthday!
Hi po, Jelay.
Hala!
Um, you're a beatboxer and you come from a family of musicians, and which is that's very appropriate kasi you bring music into so many people's lives. You were the very first teen Big Four, and it shows na lalaban ka hanggang dulo, and you were an inspiration to me and so many others. Sa eighteenth birthday mo, happy birthday, welcome to legality and to adulthood, and katulad ng galing na pinakita mo sa teen season, I hope you live your adult life like that also. Happy birthday, Jelay!
Hi, Jelay! Happy, happy birthday! Ako naman yung representative ng girls. So, from us adult season, we would like to wish you a very, very happy eighteenth birthday. And now that you're eighteen, make the right choices. Always make the right choices. You have been making the right choices ever since uh, you stepped into Kuya's house, and ever since, keep making the right choices. Welcome to adulthood. Celebrate your birthday right, and sana masaya yung birthday mo. From us housemates,
Yeah!
Go, Mia.
Ah!
Batiin ka ng maligayang kaarawan.
Ah, si Kuya!
Napaka-espesyal ng araw na ito sapagkat ito ay isang pagdiriwang ng iyong pagkadalaga.
Pero ba't ako naiyak?
Sa pagsisimula mo sa panibagong kabanata ng iyong buhay, naway bitbit mo ang mga aral na natutunan mo sa loob ng bahay ko.
Ah.
Napakaraming magagandang pagkakataon ang naghihintay para sa iyo. At sa pagtapak mo sa mas malaking mundo, huwag kang matakot magkamali. Huwag kang matakot masaktan. At kung sakaling dumating ang sandali na maramdaman mo na hindi patas ang buhay, alalahanin mo ang sandaling ito kasama ng mga kaibigan mo at mahal sa buhay. Dahil sila ang habang buhay mong patunay na laging may matamis na musikang nag-aantay sa likod ng mga pagsubok ng buhay. Sa pagtungtong mo sa karampatang gulang, naway magpatuloy kang maging isang mabuting ate sa iyong mga kapatid, isang mapagmahal na anak sa iyong mga magulang, at isang mabuting ehemplo sa lahat ng nangangarap. Maligayang kaarawan, Jelay.
Ah!
Wow, that's from Kuya.
Yes.
Ayun.
Napaka-touching naman ng message ni Kuya kay Jelay.
Birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday! Laka!
to you. May the Lord God bless you.
Mega Lord God bless you! Mega Lord God, Mega Lord God, Mega Lord God bless you!
Birthday, Be. Be.
Happy birthday, Ate Jelay!
Wish muna.
Excuse po. Line lang natin. Yung tatlong kandila.
Ayan, candle.
Okay, in the count of three, sabay-sabay po tayo mag-count ha. In three,
Two, one! Happy birthday! eighteen ka na!
Birthday! Alright.
Thank to you.
Happy birthday to you. Birthday to you. Birthday to you. Okay, Bago po tayo mag-proceed sa ating party, may we call on Jelay again. Last message para sa lahat.
Sa akong tibuok pamilya, sa akong mga friends nga naa diri karon, og sa tanan nga nagtabang, og um, akong mga paryente tanan nga naa diri, daghang salamat sa akong mga friends, sa akong mga best friends. Salamat kayo sa inyo ang taba, ang palangga kayo tamo. Thank you.
Ayan. Once again, eighteenth birthday of Jelay!
Ayun, may pahabol daw si Beshi.
Ay, may pahabol.
Alina. Come na, Beshi.
Alright. Ano yan?
Ayan. Last but not least. Ah, may dalawa pa.
Ah, may dalawa. Okay, short, short message.
Okay, no problem.
Hi, Jelay. Salamat din sa tanan sa tong sa permi na itong mag-uban. Pag twelve. Sige tag, Dulagros. Sabay tao kaon. Sabay tao maguli. <laughs> Kato lang, salamat. God bless you.
Alright. Thank you. Next.
Next, Beshi. Next.
Palakpakan naman dyan!
Yo, traffic na naman. Malilate ako sa aking pupuntahan. Kahit sa C five o sa EDSA, buhol-buhol na peste ang palaging ka-eksena. Pero teka, kesa mainis, isayaw mo na lamang upang maalis ang pagkapagod sa mabagal na pag-usad ng kalsada. Halina sumunod sa galaw, drop the beat, yo. Magalaw, gumalaw, sumayaw, ang flip. Tumalon, sumayaw, let's celebrate. Move your hips, sumabay sa beat.
Kaori!
Everybody, let's flip. Move your hips, sumabay sa beat.
Kaori!
Everybody,
Jelay! Alright! Partida ha, naka-heels mga kapamilya.
Yo, everybody, this is A G from Taytay, anak ni Pinky. Oops, teka lang, sali daw si Tony. Chummy Chumby, para daw kay Sebi. Hey, netizens, this is A G from Taytay, jowa ni Mikey. Oops, teka lang, wag daw isali, baka daw mag-break, patay sa daddy.
Once again, our Big Four!
Ayan, palakpak naman dyan mga kapamilya!
Ayan, ah, nakakatuwa partner, no? Talaga namang nagreklamo talaga si Lee. Nagreklamo si Lee kasi naka... Ayun!
Tignan nyo, oh! Oh, ayan, oh. Ah! Ah! Oh, patay! Patay na! Patay na!
Mag-ingat po tayo, may mga bata po tayo! Alright!
Nagdi-disco po sila! Disco! Tignan nyo mga mukha! Oh, itong mga mukha na magdi-disco!
Okay.
Oh!
Announcement lamang po sa lahat po ng mga makikisaya at makikisaya sa ating mga Team Big Four.
Oh, tignan nyo! Oh! Oh, oh! Tignan nyo! Oh, pawis na pawis!
Wala lang pong magsiselfie.
Tignan mo! Tignan mo!
We will be
Okay.
Oh, tignan.
having our dance session.
Kasi nga partner, hindi po sayawan ang nangyayari.
Eh, Ate Jelay, tignan mo! Oh, di ba? Sobrang saya ni Ate Jelay.
Selfie, ha?
Ang
Oy!
Yes.
Birthday ko to!
nangyayari, so, paalala natin sa ating mga
Sayawan!
Oh, oh.
kapamilya na wala pong, uh, kung gusto nyo pong makitrip sa ating Big Four, wala pong cellphone.
Ah! <laughs> Ang cute!